Isang binata ang na-in love sa nanay ng kanyang matalik na kaibigan. Isang gabi, nahuli sila ng kanyang kaibigan na magkasama, at mula noon ay naging mas kapanapanabik ang mga pangyayari. Ano kaya ang gagawin ng binatang ito sa kanyang traidor na kaibigan? Mga kaibigan, siguradong magugustuhan ninyo ang kwentong ito, kaya simulan na natin. Si Lorenzo ay pumunta sa bahay ng kanyang pinakamatalik na kaibigang si Christian para mag-aral, dahil medyo mahina siya sa pag-aaral. Madalas siyang natutulog sa bahay ni Christian. Gabi na noon nang siya'y magising para uminom ng tubig. Sa kanyang paglabas, nakita niya si Daisy, ang ina ni Christian, na umiinom ng gin bilog sa sala. Mag-isa lang si Daisy sa bahay dahil hiwalay na siya sa asawa. Habang umiinom ng tubig si Lorenzo, si Daisy naman ay nag-alok sa kanya ng inumin. Dito niya napansin kung gaano kaganda at kaakit-akit si Daisy. Unti-unti siyang naakit sa kanya. Umupo siya sa tabi ni Daisy at nagsimulang tumitig sa kanya. Sinabi niyang gusto niya ito. Nabigla si Daisy at sinabihang para na rin niya itong anak, at masyado pa siyang bata para sa kanya. Ngunit hindi umatras si Lorenzo at bigla siyang hinalikan. Sa gulat at galit ni Daisy, sinampal niya ito. Kinabukasan, nang magising si Christian, hindi na niya nadatnan si Lorenzo. Nang tanungin niya ang kanyang ina, sinabi nitong may importanteng lakad daw ang kaibigan. Tinawagan siya ni Christian at pinapapunta muli sa bahay para mag-aral dahil may exam sila kinabukasan. Ayaw sanang bumalik ni Lorenzo, pero hindi rin niya ito maimbitahan sa bahay nila dahil laging nag-aaway ang kanyang mga magulang. Pagkaalis ni Daisy papunta sa opisina, bumalik si Lorenzo sa bahay nila Christian at maghapong nag-aral ang dalawa. Sa gabi, habang sila'y kumakain, sinabi ni Christian sa kanyang ina na si Lorenzo ang tumulong sa kanya buong araw. Nginitian siya ni Daisy at medyo kakaiba ang naging tingin nito sa binata. Gabi na naman at nanatili uli si Lorenzo sa bahay. Gabi ng kalagitnaan, muling uminom si Daisy at lumapit sa kwarto ni Christian. Sa pagkakataong ito, nakita ni Lorenzo si Daisy at naunawaan niya kung bakit ito naroon. Nilapitan niya ito at hinalikan. Ngayon, hindi na siya pinigilan ni Daisy, naghalikan sila at nagtungo sa kwarto upang magpalakpakan. Kinaumagahan, bago magising si Christian, pinauwi ni Daisy si Lorenzo sa kwarto nito. Nag-exam sila kinabukasan at pareho silang masaya dahil naging maayos ang kanilang pagsusulit. Sa gabi, habang nagkukwentuhan tungkol sa exam, sinabi ni Daisy na proud siya sa kanilang dalawa. Nang gabing iyon, natulog muli si Lorenzo sa bahay. Ngunit sa hating gabi, pumunta siya sa kwarto ni Daisy para sa palakpakan. Hindi niya alam, nakita siya ni Christian habang pumapasok sa kwarto ng kanyang ina. Nasaktan si Christian. Humiga siya sa kama, malungkot. Pagbalik ni Lorenzo, napansin niyang gising na si Christian at alam na nito ang katotohanan.
Inamin niya lahat, mahal niya si Daisy at gusto niyang makasama ito habang buhay. Ngunit nagulat si Lorenzo sa naging sagot ni Christian, wala siyang problema sa relasyon ng ina at ng kaibigan. Sa katunayan, gusto pa niyang pakasalan ni Lorenzo ang kanyang ina at huwag na silang iwan. Kinabukasan, inamin ni Christian sa ina na alam na niya ang tungkol sa relasyon nila ni Lorenzo. Ibinunyag din niya ang sarili niyang lihim, isa siyang bading. Nagulat si Daisy pero agad niyang sinabi na susuportahan niya ang anak. Ang totoo, matagal nang gusto ni Christian si Lorenzo, ngunit hindi ito alam ni Lorenzo. Isang araw, biglang lumala ang kalagayan ni Christian. May sakit siya sa puso at ayon sa doktor, ilang araw na lang ang itatagal niya. Nang malaman ito ni Daisy, at ang tunay na damdamin ni Christian para kay Lorenzo, nagdesisyon siyang makipaghiwalay kay Lorenzo at hiningi sa kanya na bigyan ng kaligayahan ang kanyang anak bago ito mawala. Pumayag si Lorenzo, at pinasaya niya si Christian sa huling mga araw nito. Pagkatapos nito, nawala si Christian. Lubhang nalungkot si Daisy sa pagkawala ng anak. Sa mga panahong iyon, si Lorenzo ang naging sandigan niya. Ang huling habilin ni Christian, na magpakasal sina Lorenzo at Daisy upang manatili silang magkasama. At doon nagsimula ang bagong yugto ng kanilang buhay, si Lorenzo at Daisy ay nagpakasal at namuhay ng masaya bilang mag-asawa. At dito nagtatapos ang maiksing buod ng pelikula. Maraming salamat sa panonood.